Ako'y isang pulubi, mabaho, marusing at marumi. Tahanan ko ay kalye, ngunit turing pa sa akin ay salbahe. Kailangan ko pa bang magpahid ng grasa o magsuot ng gulagulanit na damit para lamang kayo'y aking mapaniwala na ako'y isang pulubi at di nanguumit? Kailangan ko pa bang ibuklat itong palad, ang balikat mo ay akin pang kalabitin, ang sobre kong hawak sa iyo pa ilahad, at ang alikabok sa sapatos mo'y tanggalin? Kailangan pa bang sa harap mo'y lumuha ako, magmakaawa at paniwalain kang ako'y pulubi, kumanta't tumugtog ng mga latang instrumento, at makarinig ng mga paratang na mahapdi? Kailangan ko pa bang magpatintero sa daan at kalimutang ako ay may isang buhay para lang kumatok sa iyong sasakyan at hintayin ang barya na iyong ibibigay? Kailangan ko pa bang sabihing ako'y nagugutom, na ako'y walang tirahan o walang magulang, ako'y walang edukasyon at sa solvent nagugumon, at katawan ko'y numinipis, sa sakit ay nadadarang? Kailangan ko pa bang sa kalye ay mamalimos upang kumakalam kong sikmura'y malamnan, upang ang buhay ko araw-araw ay mairaos, at upang ako lamang ay inyong pagmasdan? Kailangan ko pa bang matulog sa kalsada, maulanan, mainitan at kumain ng tira-tira, habang ikaw ay komportable sa iyong kama at ang hapunan mo ay animoy nasa pista? Ako'y isang pulubi. Hindi ko kailangang humingi. Kung ang puso mo'y para sa mga sawi at hindi sinasamba ang salapi. Ako'y Isang Pulubi ni Froilan F. Elizaga.